Hello guys! So guys, for today's video ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung aking bagong pinagkakaabalahan. So tara, sabay-sabay nating tutunghayan!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po di si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay gumising ng maaga si Inday dahil ako ay may gagawin at may bago akong pinagkakabalahan for today. <laughs> Charot, for today. So ayan guys, gumising ako ng three A M. Ayan, alas tres ng madaling araw at pagkatapos, bago ko gawin ang aking dapat gawin, charot. Ayan, magsasaing muna tayo mga jay. Ayan, madilim-dilim at ang itim-itim ng aking kaldero. Bago natin umpisahan ang lahat, syempre magsasaing muna tayo para paggising ng ating estudyante ay meron siyang makain. So ayan, nilagay ko na dyan guys yung ano, yung tira kasi papakain niya namin sa aming aso. So maglagay na tayo ng bigas dito sa ating magic itim na kaldero at pagkatapos nating maglagay ay syempre bago natin saingin, hugasan muna natin ang bigas. So ang bigas guys, hindi pwedeng hugasan mo ng ano ng madami. Kailangan dalawang beses lang siya or isang beses lang siya hugasan kasi mawawala yung vitamins ng rice. So ngayon pagkatapos nating isa lang ang ating sinaing, dito naman tayo sa ating buhok. Ayan, baka nagtaka kayo guys kung bakit ko ito tinalian kasi wala akong hairnet mga jay, kaya ito na lang ang ginawa kong hairnet mga jay. O diba? Unique. So ayan guys lang ang remedy kapag wala kayong hairnet, mag, mag, ano, maghanap kayo ng shawl or whatever na Uh, mailagay natin sa hair para hindi po na malaglag ang ating hair kasi yung hair natin guys, hindi naman falling hair. <laughs> Hindi talaga maiwasan na may mahulog na hair, kaya para maiwasan, dapat nating talian or uh, dapat nating lagyan ng hairnet kung wala kayong hairnet, kahit ano na lang, basta may mailagay lang tayo sa ating buhok. So ngayon ay magbabalat na tayo sa ating gagawin. Ayan, ang gawin natin mga jay ay meron akong negosyo. Ayan, magnegosyo. <laughs> Surprise! Charot is ayan. Meron ako, nag-ano na ako ngayon mga jay, nagtinda na po ako sa school. Ayan ang aking bagong pinagkakaabalahan. Nagtitinda na po ako araw-araw sa school para naman meron tayong kinikita kahit piso-piso, at least merong papasok, o diba ganun. So because it's first day of school, charot, ito ang unang araw ng pagpasok ng mga kabataan. So ayan si Dadil, unang araw din ang aking pagtitinda. Unang araw ng aking negosyo, balik negosyo na ako mga jay. At uh, dati guys, nagtitinda na ako pero hindi po doon sa school. Parang naghatid ako ng mga paninda sa bawat tindahan. Ako yung nagsusupply ng mga paninda nila, pero ngayon ay doon tayo sa school magtitinda. So ayan, ang naisipan kong gawin una mga jay, dahil meron kaming saging, ayan, nag-ano ko ng saging saba. So instead na masisira yung saging natin, ayan, malapit na tong mano guys, ito ang ititinda natin. So ayan, tapos na tayong magbalat. Ngayon ay ihanda na natin ang ating harina. So ayan ang harina mga jay. Dalawang ano, dalawang lagayan na inilagay ko dito guys. Dalawa ito kasi iba't iba yung kulay ang gagawin natin. Iba-ibang kulay para naman colorful at maengganyo yung mga bata. Ayan, maganda sa kanilang paningin. So ayan, isa dalawang uh, cup dito, dalawang cup naman dito sa kabila para meron tayong iba't ibang kulay na gagawin. So guess guys kung ano yung gawin natin. Hulaan nyo kung anong paninda ang gagawin ko. <laughs> Charot. So pagkatapos andyan na yung harina, ay syempre lagyan na natin ng tubig para mahalo na siya. Ayan ang unang kulay natin guys, ang kulay orange. So ito yung una nating gagawin mga jay. So ayan, ihalo-halo natin at pagkatapos ay ihanda na natin ang saging na ano, pinutol-putol natin guys. Ayan, o diba? Puputol-putulin natin yan ang saging na yan ng limang piraso. Pagkatapos ay ilalagay natin dito sa ating nagawang butter. So ayan guys, pinutol-putol ko siya. Ito yung ano negosyo guys na maliit lang po ang puhunan. So at hindi po siya masyadong matrabaho. Madali lang po siyang gawin guys at masarap po siyang kainin sa mga bata. Hindi ko alam kung masasarapan yung mga bata doon, pero para sa akin masarap talaga to mga jay. Pero ayan, malalaman natin kung anong feedback ng mga kabataan doon mga jay. So ayan, putol-putulin na natin ang ating saging saba. Actually guys, hindi ako bumili ng saging kasi meron kaming saging. So sa susunod na araw, kung mabenta ito, gawin natin to ulit at bibili na tayo kasi wala na kaming saging. Ito lang yung saging na tira sa aming kinaing saging. So ayan, ihalo, ilagay na natin dito at halo-haloin at siguraduhin nating makot po ang saging ng ating ginagawang butter. So ayan, ngayon ay ay ilagay natin muna guys ang kawali. Ayan, habang ilagay, nalagay natin ang kawali at mailagay na natin ang ating mantika, antayin natin uminit ang mantika guys at siguraduhin natin bago natin ilagay ang ating saging doon na talagang mainit na mainit na po ang mantika. So ayan, ngayon habang antayin na natin na uminit siya, dito muna tayo sa ating saging na nilagay na natin sa ating butter at tuhugin na natin sa ating stick. So ayan, stick mga jay. So ano kayang itsura nito mga jay? So ayan, lagyan din natin siya ng breadcrumbs. So ang tawag sa breadcrumbs na ito ay hindi ko alam kasi in-check. Charot. So ayan guys, ang breadcrumbs. Pagkatapos nating tuhugin, ayan, nakadip na yan siya guys sa ating si ano, butter. Ayan, siguraduhin natin na wala na pong malalaglag bago natin i-dip dito sa ating breadcrumbs. So ayan, crunchy ito mga jay. So masarap talaga guys sa mga kabataan yung mga medyo crunchy-crunchy siya. So ayan, pagkatapos natin tuhugin, i-dip natin sa ating uh, breadcrumbs at yan. Yan lang po paulit-ulit na gawin at pagkatapos ay lutuin na natin sa mantika at siguraduhin mainit na po ang ating mantika para hindi po siya manigas.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Dahil tapos nating tuhugin ay ready na po nating lutuin. So ayan, ilalagay na po natin dito sa ating mainit na mainit na mantika o oil. So ayan mga jay.
Never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost
Pagkatapos ng ilang minuto, so ayan na guys, ang ating finished product. So ang tawag pala dito ay crunchy banana or crispy banana guys. So ayan ang ating paninda. So ngayon, ang isusunod nating lutuin ay ito naman, saging pa rin na saging na maruya. So ayan, gawin po natin itong maruya. So ayan guys, let's continue sa ating pagluluto.
secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the
So ayan na guys, ito na po ang ating maruya. So nabalot ko na yan siya guys dahil tapos na tayo ay aalis na tayo mga jay. Punta na tayo sa school para magtinda. Ayan ang baji. So good luck sa atin at God bless. Sana'y maubos ang ating mga paninda. Ayan, pag-pray nyo ako mga jay sa aking bagong negosyo. <laughs> Charot. So ayan, pagdating ko dito sa school mga jay, ako pa yung unang uh, dumating sa mga nagtinda. Ako yung nauna, kaya ako yung maglinis ng kanilang kantin dahil ako ang nauna. So ayan guys, mayroon silang ano room na ginawang kantin. Ito yung mga uh, estudyante, tapos ito yung naka-white ang anak ko. Dahil grade seven na yung anak ko. So ayan, dito ako sa school niya nagtinda. So ayan ngayon, dahil wala pa ang aking mga kasamahan na nagtinda, maglinis-linis muna si Dadil dito sa aming little canteen.
Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
At pagkatapos kong maglinis mga jay, so syempre nilatag ko na ang aking mga paninda. So ayan, ayan na. Dahil sa hindi ito sa akin ang ice candy na ito mga jay, ay binilang ko muna mga guys, baka ako'y maano. Ayan, o diba? Binilang ko siya dahil ano lang, inangkat ko lang po to sa kapitbahay namin. So ayan, binilang ko siya ulit para sigurado. So hindi naman sa diskumpiyado, panigurado lang mga jay, o diba ganon.
Getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
So ayan na po guys ang ating paninda. So hindi ko na maipakita sa inyo ang ating mga customer charing. So ayan guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para manotify kayo sa mga susunod kong video. Bye bye guys and God bless everyone.